But what is what I got is what I hope for.
Ah, pre, para makita ni Makmak yan.
And I let for I hope for thanks to you.
Pasa mo yan, YouTube, pre.
It's nobody, no time, no space,
Baka mapadala sa Australia to. Pati ikaw, pre.
Hindi, YouTube ko yan. Papasa yan, pre.
no more peace.
Hello Kitty, ano? Oh. Ayan, kita ka. Ayan.
You.
Nahihiya mo na sarili. Ayun, napunta mo yung natutulog doon, no? Punta mo.
Sino?
Ha? Hindi, kuya.
Tanga, wala si kuya mo, umuwi na.
Natutulog doon, punta mo.
Wala na, umuwi na si Makoy. Ano?
Hindi, back,
Umuwi na.
Hanapin mo.
back.
Ayan.
Mac, miss you.
Ito kami sa, ngayon, nainggit ka.
Sabihin mo si Makmak.
Miss ka na namin dito.
Mac, para sa ito tong kanta ni Buboy, Mac. Para sa ito to, Mac.
Pare, sa'yo to, pare.
Eh, Makmak yan.
Baka malayo ka.
Eh, Makmak to.
No heart, kay Makmak.
Paring Makmak.
No heartbreak, no broken promise.
Ito, trapo.
Can't stop me from
Paring Makmak, December 2 sa amin. Para sa ito, pare.
my life will see through.
December 2 rin sa kanya.
Thanks to you. Pare Makmak, nakakamiss ka.
Paring Makmak, sa ito, December 2 sa amin.
Thanks to you for teaching me how to lie and putting the
Pare, December 2 sa amin. Para sa ito, pare.
December 2, December
things
Pare, para sa ito, December 2.
2.
showing me how to be and
Nakakamiss ka na, pare.
Miss you!
how to play.
Woo!
No mistake will. But para sa ito, pare.
Para kay Makmak yan, pare.
Ang tagal mong nawala.
Sabi mo yung pangalan, pare, Makmak.
Pare Makmak, para sa ito, Mark Harold.
Paring Makmak, Mark Harold Soliveres.
You see, without that God gave me.
Woo!
Miss you!
Simulang nawala ka, natuto kami kumanta.
Simbang gabi na, Mark Harold.
Ulitin mo yan, pare.
Simulang nawala ka, natuto kami kumanta, pare Makmak, sa ito.
Paring Makmak yan, pare.
Kasi ikaw yung pinakamagandang boses sa amin, kaya natuto kami na wala ka. Mahal na mahal ka namin. Iba ka.
Paring Makmak, narinig mo yun.
Oh.
Dedicated sa'yo, pare.
Pare, sa akin yan oh.
Salita lang, salita lang.
Mark Harold Soliveres, dedicated sa'yo, pare.
Mark Harold Soliveres, simbang gabi, wala ka.
Eh, paano to?
Ito yung unang simbang gabi na wala ka.
Pare kami.
Pare, wala araw sa simbang gabi. Hop!
Pare kami kanta ko para sa ito.
Para sa ito to, paring Makmak.
I remember you.
Pre, sa'yo na.
Pare sa ito.
Malalaman ni paring Makmak yan pag
Oo.
Pare Harold!
nakita niya.
Padala natin yan, pare.
Ano to, no comment.
Wala ako. Simbang gabi, yan na. I remember you.
O, paano pag no comment?
Kantahin yan.
Pare, naaalala ka namin.
Wala, no comment, no?
No comment, pare.
No comment.
Pare, si paring Tatong, no comment eh.
No comment.
No comment eh. Bagsak, bagsak, no comment.
Pre, i-YouTube mo yan para malaman niya.
Pabarta ako. Woke up to the sound of pouring rain.
Paring Makmak, dedicated sa ito ni Ryan.
The wind This will think of you. I remember you, pare. In the tears we cried on my name. When you needed me, I can do. Paint a picture of the days gone by.
Pare, video mo.
When love is blind and you would make me see.
Mac, padala mo sa Australia, Mac, ha?
Oo.
I spent a lifetime in your eyes.
I-YouTube natin yan para makita niya. Oo.
So but I know you were there for me. Time after time, you were there for me. Yeah. Remember yesterday, no,
Para kanina yan, pare? Kay paring Makmak.
life never seemed the same. I remember you. Through the